Hi, hello, ang init-init ng panahon. So gikan ko ana nagkaon, paniudto dala panihapon. Nakakita ko og lubi, ako na lang po siyang gibuak. Pagbuak nako ay nindot kaayo ang iyahang pagkabutong kay nipis na kaayo ang iyahang pagkabutong. Kaya yan, ang sarap-sarap ng tubig kasi ano siya, kulay orange. Ay, ang tawag niyan? Ay, ewan ko, basta tawag nila niyan pula, pero ang kulay naman niya ay dilaw. Pero masarap ang tubig niyan kasi matamis pag ganyan ang kulay ng buko. Matamis na matamis. Tsaka yan, inuman time. Maraming magagamot sa buko. Lalo na yung ano, yung iba yung pakiramdam ko sa mga ano, UTI, and II. Ayan ang iniinom ko pag iba na yung pakiramdam ko. Kasi mahilig ako sa maaalat. Kaya yan, iniinom ko pag katapos kong kumain.
Kinabuhi makautot usahay di.
Kaya lang, yung buko na binuksan ko nagkadumi. Madumi yung buko na buksan ko. Kaya yan. Tinanggalan ko lang ng dumi. Tapos niyan, yung ano, yung binalat ko na ano, balat ng buko, yan yung kinuskos ko sa buko. Hindi naman siya masyadong matigas. Madali lang siyang kunin. Tapos niyan, umakyat na rin ako sa puno ng niyog. <laughs> Diyan ako sa taas ng exercise kasi wala naman tao diyan. Pero may nakatingin ako diyan, may nakatingin sa akin diyan. Didma lang, charot. <laughs> Kasi ang ganda diyan sa taas, mahangin-hangin kasi. Kaya yan, diyan ako nag-exercise pagkatapos ko kumain ng buko. Ayan, nagkaganyan si ate kasi lilipad na yan, charot. <laughs> Yan, mahangin-hangin kasi yan dyan. Tsaka fresh yung hangin. Kaya yan, favorite, favorite ko dyan sa likod na yan. Tsaka biglang umambon, biglang umambon pagkatapos sa mainit na panahon. Yan, kinuha ko na rin yung nilaban ko. Eh, wala akong mailagay sa ulo ko kasi pag, ano, baka sisipunin. Kaya, yan, naglagay ako ng pandong doon sa ulo ko. Ayun, tingnan nyo lang kung ano yan.